So yun guys, bali naghanap kami ng kambing kasi nawawala yung kambing namin guys. Yung dalawa meron na doon pero yung isa wala pa. Bali kahapon guys wala silang tatlo. Hinanap namin dyan sa taas. Sa taas ng bundok na to kasi umakyat sila dyan. Pero kan guys, kanina bumalik kami. Tapos yung dalawa meron na, bumalik na sila dito sa baba. Tapos yung isa na lang ang wala. Yun ang hinahanap namin. Yung dalawang kasama ko guys umakyat doon sa taas sa bundok. Tapos yung kwan, yung dalawa nandito. Yung kambing pa naman ng baby ko yun guys. Dito yung dalawa. Ito yung dalawa. Yung isa ang wala. Hindi ko mahanapan. Ay, itong mga pako dito guys oh. So yun guys, balikan ko yung dalawa kanina dito. <clears throat> Kasi yung sabi nila, ano, tatlo na lang daw yung naiwan dito na kambing, pero apat naman sila. Dito banda yung dalawa. Yung isang lalaki tapos tatlong ay apat na babae naman itong nandito. Ito sila oh. Yun. Ayan sila. Problema namin kung paano namin huhulihin itong mga to. Dalawa. So yun guys, nakita ko na yung kambing namin. Nandito pala. Nakahiwalay dun sa mga dalawang kasama niya. Tapos yung isa guys na kambing dito, yung kambing ng pinsan ko, bali pinatay ng aso guys. Ano, kinain daw ng aso. Kaya ayun guys, huli na namin itong mga to para kuan, para ano, itali na lang namin. Dito sila guys, yung dalawa. Me. <clears throat> Me.
Ayun lang guys ang problema namin kung paano namin huhulihin itong mga to. Yun yung dalawa. So yun guys, may nangingisda doon sa banda roon. Nangangapa ng ano, ng mga isda. Doon sa banda roon. Sa ilog. Yun yung mga kasama ko, yung kapatid ko, tapos yung barkada niya. Tinignan nila doon sa taas kasi kahapon punta kami doon sa taas, wala. Ngayon dito na sila bumaba. <clears throat> Na dyan.
Maktak.
Talo lang ko na ada upat damat.
Ha?
Upat damat. <clears throat>
Ada tanong nga di kalding ma.
Tida na. Eh. Ay ate siguro da kwintas na ate kwa. Kalding ni daw ata. Ya. Tada kwintas na ka-grain.
Adi na ito padala di niyo ka
Atan sa kalding ni nung dungnay.
Aw. Ajay da green ti ko awan tigalot na nga green ajay kwa ate ni kalding ni. Kalding naldrin.
Tata di kanya na na.
Ato jay kwa dyan aldrin.
Adi nga green dito galot ta kanyam.
Made ajay siguro ti kalding ni dong.
Yun siguro.
Da apay adagal kalot ito kasi yung green ay.
Oh, mag hanto pagalgalot ng kasi.
Sus. Ata iso ata jay kalding na. Ang tiliwan tayo ata nga ay. Oy, nata jay kalding aldrin nang isip.
Dita puro bukso na ka ano.
Eh.
Eh. Ito ni.
Si. Tama lang. Naamo ata.
Guri guri.
Oh.
Kamata.
Oh. Mahirap mahuli. Sige, salikbayam dyan, salikbayam. Pas salikbayam mapan dyan. Sige, turo mo tayo.
Ito, ito. Baba ma jay, mati sa bagay jay.
Sa ato'y kalding naldo rin. Siya, alaan takis ka. Tano ka, rumarta na eh. Ne.
Kabut.
Ne. Ay, okay. Wala na parta. To, tatapay lang. Tatapay lang. Madito yung matiliwa kita ha. So yun nga guys, hindi na namin nahuli yung mga kambing kasi kuan, masyadong mailap sila. Mga kuan na lang siguro guys, mga sa susunod na lang siguro guys, maghintay muna kami ng mga kasama namin. Kasi yung kapatid kong isa, tapos yung dalawa pa lang kapatid ko guys, nasa trabaho sila. Bali pagka meron na sila dito sa bahay namin, sa amin, ano, magpapasama na lang kami sa kanila para mas mabilis naming mahuli yung mga kuan, kambing. Kasi tatlo lang kami, tapos mga bata pa yung mga kasama ko. Hirap naming hulihin kasi maiilap sila. So yun guys, may nakuha akong pang alkansyahan. So yun guys, hanggang dito na lang. Salamat sa pagsama sa akin sa video na to. Please subscribe, like, share, and comment na rin mga kabsat. So yun guys, hanggang dito na lang. Ingat, bless, bye bye.